Hello, good morning mga kasari. Good morning to all. Today is January fifteen, Monday. So, may unbox natin yung napamili ko nung Sabado na hindi ko na buksan, worth of five thousand pesos. So, ito lahat siya. One box, ay two box, uh, one trans, and isang tali ng mga juice. So, umpisan natin yung pag-unbox ng ating napamili. So, bumili nga ako ng mga Choco Mucho. Ang bentahan ng Choco Mucho is ten pesos din si Cloud nine. Bumili na rin ako, ten pesos din ang bentahan namin. Then, yung mga um, Hi-Ho, three, four, five yung bentahan naman namin. So, ito yung mga mabebentang items na palaging binibili dito sa aking tindahan, kaya hindi talaga ako nagpabawala. Uh, bumili rin ako ng mga dragon seed, five packs na dragon seed. Ang bentahan ko ng dragon seed is three pieces for five pesos. Then tops, ten pesos na si tops ko. Then, yung Choco Mucho, ten pesos na din. So, uh, itong mga items na to is need nating i-display kasi nga para makita nito and mabenta. Si Fuji Bar at saka si Quick, ten pesos yung bentahan ko. Si Hansel, kumuha din akong dalawa, eight pesos naman yung bentahan dito sa ating tindahan. Mahalaga na pagdating natin, display na natin agad kasi nga hindi may mga customer na kapag hindi nila nakita, akala nila wala. So, need talagang i-display yung mga panindang nabili. So, bumili, bumili rin ako ng mga Dutch Mill, five packs ng Dutch Mill na malalaki yung binili ko, and thirty pesos yung bentahan. Then, kumuha rin ako ng Combi. Combi. Mabenta si Combi na biscuit ko. three packs yung kinuha ko and eight pesos yung bentahan. Mm, yan yung mga okay laki na maliliit. twelve pesos naman yung bentahan ko. Then, next item tayo is yung mga Skyflakes. Skyflakes, hindi talaga nawawala dito sa tindahan. eight pesos yung bentahan ko sa ngayon. Kaya mga sis, magkano nyo binebenta si Skyflakes? Then, kumuha rin ako ng mga wafer. So, fifteen pesos lahat ng klase ng wafer ko. Yeah, yung green, and chocolate, yung cheese. Basta yung malalaking ganyan na klase na wafer, fifteen pesos yung bentahan ko. Hindi talaga ito nawawala kasi nga snack for the kiddos yung mga to. So, nag, uh, I see to it na hindi ako nauubusan ng mga ganitong paninda. Kumuha nga pala ako ng Greatest White. So, si Greatest White dito sa tindahan is uh, seventeen pesos. Then, si Milo nagmahal na, kaya eleven pesos yung bentahan ko. Dati, ten pesos lang si Milo eh. Pero ngayon, nagmahal na rin. Yung mga ready to freeze na ice candy, five pesos. Yung malalaki din, yung maliliit ko is three pesos.
mabebenta ng mga items na to. So, uh, kailangan ma-stock tayo palagi. Uh, and kapag wala tayong time na gumawa ng mga ice candy, pwede na tong substitute para maka may dagdag benta na rin. So, kuha rin ako ng mga sotanghon. So, si sotanghon na cup noodles, thirty pesos yung bentahan. Kumuha rin ako ng Fuji Bar. So, si Fuji Bar, ten pesos ko na siya binebenta. Then, yung green peas, sixteen pesos yung bentahan ko. Then, next, kumuha ako mga Jambi. So, apat, lima yung bentahan ko. Then, mga pansit canton na Lucky Me, kumuha na din ako. And five pieces, seventeen pesos naman yung bentahan dito sa ating tindahan. Ito yung araw-araw na ginagawa ng mga mamimili, ng mga tindera kapag sila nagpap, nag, tapos na mamalengke. Ito yung pinakamahirap na part, yung pag-display. Kasi nga, need pa nating iayos. So, yung ating mga napamili para naman sa ganun is hindi matabunan yung nasa, yung dating pinamili. Bumili rin ako ng mga Fresca tuna. And ang Fresca tuna ko is thirty-two, three pesos. So, ayan. Mala. Uh, Fresca tuna pa more. So, tip sa mga kasari, kapag tayo namili, dapat uh, yung mga napamili nating grocery, dapat uh, tingnan natin na first in, first out, para hindi tayo magkaroon ng expired products. Kasi nga, kapag nagkaroon tayo ng mga expired na paninda, meaning to say, uh, yun is lugi na sa atin. So, next back tayo. So, kumuha rin ako ng Tatos Barbecue and twelve pesos yung bentahan ko. So, next, kumuha din ako ng Hi-Ho, tatlo lima yung bentahan. Then, sa Stick O, uh, three, four, three pieces, five pesos na yung bentahan ko ng Stick O. Uh, mabenta yung Stick O, kaya lang kapag hindi natin tayo maingat, nagkakanda basag-basag din. two kilos na surf, two hundred fifty-four yung bentahan ko. Then, uh, yung laman ng box is uh, another tayo ng uh, Ariel. So, uh, si Ariel, seventeen pesos yung bentahan. Then, mga speed bar, uh, buy five, ay, buy six plus one. So, ito yung mataba, mas medyo mataba na speed. So, twelve pesos yung bentahan ko ng mga speed.
So, yan. Yung mga speed, twelve pesos yung bentahan. Then, dito naman tayo sa transit, so, assorted chichirya. Hindi pwedeng mawala to sa mga pinamamili ko.
Akin, ayoko may cheese.
Then, meron pala akong mm, gift from Flores Mart t-shirt. So, thank you, Flores Mart. So, tapos na tayo sa ating unboxing. So, display time na tayo. Ito yung mga gawain na talaga namang uh, ginagawa ng mga tindera at kailangan gawin para may para makabenta sila ng malaki. Kasi nga kapag hindi nakikita yung product, akala ni customer wala tayong tinda, di ba?